Hello, kain tayo. Alam mo yung I was being asked, sabi sa akin na worth it ba daw yung pag tira ko dito, pagiging isang O F W ko dito sa bansang Canada. Para sa akin guys, super worth it siya kasi nabago yung buhay ko, nabago yung system na tinatahak ko. Kasi sa Pilipinas, mahirap talaga kami. Ngayon, hindi na kami mahirap. Kumbaga, nasa ano na ako, nabilong na kami sa middle class. Dahil natutulungan ako sa bansang ito. Maganda kasi yung lugar na to eh, kasi walang discrimination with regards sa age, sa pagtatrabaho mo. Pangalawa, nabibig-, nabigyan ako ng pagkakataon na maging isang permanent resident dito sa bansang ito at saka may chance ako na maging isang citizen sa bansang ito. At saka alam mo dito yung crime rate, tahimik kasi dito eh. Kaya may chance din ako na madadala ko yung mga anak ko dito in the near future pag medyo ano na sila, pwede na sila maiwan sa bahay. And then, yung politics dito, hindi kagaya sa Pilipinas. Guys, worth it talaga yung pagtira ko dito sa bansang ito. Super happy ako na bago yung buhay ko. Yung nadagdag lang is nagkakautang ako. Pero okay lang yun. Ang importante, masaya, di ba? Maganda talaga sa bansang ito. Worth it na worth it. Until next time!